Isang human trafficking scam nagkukunwaring beauty pageant. Ayon sa witness, ang pekeng beauty pageant na ito ay nagbebenta ng babae bilang prostitutes. Ang 23-year-old na si Yeh Hai Wei ay muntikan ng mabenta bilang isang sex slave. Bago siya magpunta sa South Africa para sumali sa isang beauty pageant, nanalo siya bilang runner-up sa Miss World Taiwan at siya rin ay naging finalist sa Miss Chinese International Pageant 2013. Itong nakaraang buwan, siya ay na-assign ng Chinese International Beauty Pageants Association na sumali sa Face of World, isang beauty pageant sa South Africa. Anim lang daw ang contestants dito at lahat sila ay nilagay sa dalawang maliit na kwarto sa isang hostel. Nag-withdraw ang Italianang contestant at lima sa kanila ang natira. Ilang araw silang binigyan ng panis na pagkain, minsan ay hindi sila pinapakain at pinagbabawalang umalis mula sa kanilang kwarto. Kinontak ni Ye ang kanyang pamilya na humingi ng tulong sa South African Embassy. Naaresto ang Nigerian organizer na si Buchis George at pati na rin ang kanyang mga kasamahan. Buti na lang at nakontak ni Ye ang kanyang pamilya. Kung hindi ay naibenta na siya, pati ang apat na contestants na kanyang nakasama para maging sex slaves at prostitutes. Ayon sa pulis, si George at ang kanyang mga partners ay minsan nang gumawa ng peking pageant sa Cape Town sa South Africa. Ayon sa Taipei Women's Rescue Foundation, importante na i-research ang ganitong mga beauty pageants para hindi na muling maloko. At importante rin na siguraduhin palagi nasa kanilang sarili ang kanilang mga passports at mobile phones ng mga sasali sa beauty pageants.